O yan, okay na. Simple lang yan. Sinali ko rin dito para sigurado. Wire mismo tinali ko dyan. Dilim ah. Yan. Tapos yung pin. Kaya ibalik natin yung pin.
Belet boy!
Oh, diba?
May nilabas ko,
Yun lang naman kasimple. Punta sa kabila, nilagay natin tapos pababa sa bahay.
Utang.
Yan, paano magkabit ng ball insulator, no? Ito po eh para sa uh, kapitan ng kable ng kuryente, no? So, ito kasi ayoko na nakaganyan yan. Kay baka magkaroon ng faulty wiring, magkaroon ng kuryente itong handrail natin, no? So, ilalagay natin siya dito. So, kung paano natin siya ikakabit, tignan natin kung paano sa ganyang itsura. Tignan natin, so abangan nyo. Ah, sa mga mahilig mag-D I Y sa sarili nilang bahay. So, ball insulator na ikakabit natin dun sa may kable ng kuryente natin. Ayoko kasi nakadirekta yan dyan sa may bakal. May tendency baka pag nagbalat ay magkaroon ng magkaroon ng ground tong mga railings natin, no? <clears throat> So, <clears throat> nung pinag nung tinitigan ko siya, uh, ayoko din namang i-welding direkta kay baka mapunit yung tubular. Ngayon manipis lang yan. Eh, ang bigat na itong wire kapag malayo na yung ladlad. Ayan, ang ladlad niyan sa malayo. So, binilhan natin siya ng tornilyo kasi nakita ko may butas naman dito. Hopefully kasya naman. Kaya sinukat ko ito kasya. Oh, kinapos ng konti ah. Pero kaya, kaya pa yan. Importante kasya sa dos por dos. Butasan na lang natin kapag di umubra. Ito, nabibili lang sa Shopee. Ano bang tawag dito? Uh, hanapin nyo na lang. Usually, U-bolt ang tawag na eh. Pero ito pa ano to eh. Pa square eh. Yung U-bolt, naka U. Pang pipe. Ito, square. Square bolt siguro. <laughs> Tapos may kasama na siyang plate. Tapos nut na mga stainless. So para mas hindi para hindi na siya kalawangin pang matagalan, stainless na binili natin, no? Tapos yan, panghigpit. Ball insulator. Eh. Kabit natin. Kung paano, tingnan natin. Ito kasi ilalagay natin sa tubular. Sakto yung tubular dyan. So tingnan natin.
So, ayun, minalas pa nga at hindi siya kasukat, no? Hindi naman kasi ito para, hindi yung square bolt natin ay hindi naman talaga para dito. So, kailangan natin siyang uh, pakiputin yung butas, ibaba yung butas, no? Kabila kasi mas, mas makipot yun sa square bolt natin, no? Yan, hasa-hasa muna. So, ang problema, mukhang matagal na proseso to. <laughs> Hasa ng hasa, mukhang wala nangyayari. Kabilaan pa naman yan, ibababa natin yung butas. Although, konti lang naman. So, tingnan natin kung, yan, tingnan natin. Parang wala nangyari, di ba? <laughs> O, kabila naman. So, tiyagain na lang natin to. Pero mukhang dado eh. So, huwag nyo na lang gayahin, no? Hanap tayo ng ibang paraan. Tingnan natin. Ayan. At ayun, nakahanap nga tayo ng ibang paraan pero bumili pa tayo <laughs> ng kikil. Yan. Yung bilog na kikil, bumili tayo sa hardware para lang mas mabilis, no? Mas mahasa naman niya to tingin ko. Tapos kinakalso na lang natin sa ano. Yan, sa pagitan ng kahoy para kumontra pag kinikiskis. Mas mabilis naman siya ng konti, pero tiyagaan pa din, no? Ayan, kabilang anggulo. Ang tornilyo, no? So ibabracket natin to dun. Hmm, tatanggalin muna natin to para madali nating mabracket yan. Naalis naman yan. Kaya inaalis lang tong pin na to. Alis natin. Yan, alisin natin to. Ayan, tapos maalis na to. Ayan, tapos para madali natin siya makabit. Tapos ito, flat bar niya. Pang lock. Ito, eksakto naman to sa tubular na two by two. Hmm, salpak natin dun. Ayan, nakabit na natin, di ba? Flat bar. Tapos sakto yung two four two dito. Ayoko na kasing weldingan to eh. Tsaka mas matibay ito kapag nakatornilyo. Kaya pag wineldingan, baka mapunit lang yung ano. Mabigat kasi itong haba niya, no? Yan, tapos papasok natin yung insulator. Ay, amin na yung ano. Saan na ba yun? Yung letter L. Tsaka yung ano, insulator. Yan, pasok natin tong L. Oh, pasok mga ber.
Ah, syempre, yan. Ganyan. O, tama na. Yan, ganyan yan. Syempre, bago natin ipasok yung insulator, tag dito, kabit muna natin yung wire. Tingnan nyo kung paano. Yan, tanggalin muna natin to. Naka-temporary lang itong tali kasi dito. Tibay kaya to? Okay, natin. Yan. <clears throat> Tapos kung paano namin siya tinali, medyo lumalaban lang yun, no? Pero dapat naka-X yan dito. Yan, kita nyo, naka-X. Tapos naka-ikot. Tapos ito, pinulupot ko na rin to dito. Maraming ikot. Yan, pinulupot ko na rin to dito. Tapos maraming maraming ikot, pinakapit ko rin dito. Para sigurado, hindi na siya bibitaw. Tapos yung dalawang dulo na pinag pinaikot ko dito, inikot ko rin doon. Basta i-secure lang natin na hindi na siya babaltak, no? Wire na lang din pinangpulupot namin kay para di nakalawangin. May nabibili sana na ito yung G I na ano eh, pantali talaga. Pero wala tayo nun, so uh, wire na lang din. Yun. So matibay naman na yan. So, yun natin. At saka hindi dapat to didikit dito sa bakal ka. Yan. Kasi itong, itong ground na to, ayan yung iniiwasan kong huwag dumikit sa railings para hindi magkaroon ng kuryente itong uh, railings natin, no. So yan, kaya natin tayo, kaya tayo nagkabit ng ball insulator para hindi magkaroon ng kuryente. Ito kung may faulty wiring dyan sa mga yan, no, ang dami niya, no. Baka meron kasi mapadikit din dyan sa kanila na nagbalat na. Tapos dito mapunta sa atin. Iwas ano lang din. Iwas aberya. Okay. O yan, okay na. Simple lang yan. Sinali ko rin dito para sigurado. Wire mismo tinali ko dyan. Hindi dilim ah. Yan. Tapos yung pin. Kaya ibalik natin yung pin.
Pellet boy!
Hmm. Diba?
May nilabas, pupusin ko yan.
Yun lang naman kasimple.
Mamaya.
Punta sa kabila, nilagay natin tapos pababa sa bahay.
Utang mo sa akin ha!
Medyo humaba lang yung sobrang wire tuloy kasi hinila namin ng todo. Hmm. Okay, ganun lang naman kasimple. At sa mga susunod pa, yung pa bang re-review.